Hi guys! Mabuhay! Ito nga pala si Crypto Natasha. So ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa B N B Tiger. So ano nga ba ang B N B Tiger? Ito po ay King of Beasts. Ito ay simbolo ng victory, ng, uh, ng tagumpay, ng lakas, at ng um, uh, powerful. Ganon. Ganon lang ang B N B community ay pare-parehas. So ito ay born out of trials and tribulation. At ang community pala ng uh, B N B ay ang pinaka-strongest community na makikita mo sa buong uh, sa buong uh, sa buong B N B. Ganun lang. So parang uh, parang suportahan lang ang isa't isa at magtutulungan hanggang sa hanggang sa maabot ang success. So meron tong seven percent of buy tax, meron ding seven percent ng sell tax at one hundred, one hundred percent ng community. So ipapakilala ko sa inyo ang kanilang mga tigers. So ito, ito nga pala sila. At about naman sa B N B Tiger, ito ay uh, King of Beasts. Itong kanilang hari ng moon. Ganon din ang kanilang Born from Trials. Kung nakikita nyo, ganyan siya. At ang Pushing Towards Success. Ganito siya. Para naman sa tokenomics, may makikita ka ditong fair, transparent, at community focus. Ang kanilang supply ay may one billion B N B Tiger tokens. Ang liquidity ay one hundred percent permanently secured. At ang community owned ay one hundred percent din without o walang presale at walang I D O. At kung makikita mo naman nandito ang kanilang code, pwede mo itong i-copy kung saan madadala ka nito sa B S C S Scan. So, ang tax structure, nandito rin ang sustainability ecosystem growth hanggang fair, uh, taxation. So, sa buy tax, merong seven percent. Ang nilalaman ay liquidity pool, token buyback, uh, marketing and development, at wildlife charity. Ganun din dito sa sell tax, sa liquidity pool, token buyback, marketing and development, at wildlife charity. Para naman sa kanilang token distribution, ito ay completely, completely fair. At wala ring team allocation. So, one hundred percent community siya. Walang, walang team tokens, walang pre-sale, walang I D O, kung saan ito ay one hundred percent lang na fair launch para sa kanilang community holdings. Para naman sa kanilang roadmap, nagsiset sila ng goal, sila rin ang nagko-concur ng mga goals na kanilang isinaset kasi meron sila ditong Q three twenty twenty-five launch. At ito ang kanilang mga nilalaman, kung makikita natin. Meron din Q four twenty twenty-five growth. Ito rin ang kanilang mga nilalaman. Uh, Q one to two twenty twenty-six expansion. Ito naman ang kanilang mga nilalaman. Ganon din ang Q three twenty twenty-six and beyond utility.
Bakit naman B N B Tiger? Simple. Ito ay battle-tested security, ito ay unbreakable community, ito ay charitable impact, at syempre, ito ay pure decentralization. Gaya nga ng sabi ko kanina, walang pre-sale, walang I D O, just one hundred percent community, um, holdings. Para naman sa Fierce community, kung makikita nyo naman ang kanilang mga, uh, visual, um, and visual, uh, aids, nandito sila. At ang mga frequently asked questions kung saan ang daming tanong about sa B N B Tiger. Pero pupuntahan mo lang ito at malalaman mo na lahat ng mga hinihingi mong katanungan. Mapupunta ka na sa mga katanungan na gusto mong may sagot at malilinawan ka na sa lahat ng mga katanungan. Kagaya ng ano ang B N B Tiger, paano ka makakabili ng B N B Tiger, ano ang tokenomics, at bakit nag-relaunch ang B N B Tiger, at kung safe nga ba ang B N B Tiger. Of course, guys, this is one hundred percent safe. So join the pack and connect with fellow Tigers. So nandito ang kanilang Telegram account, B N B Tiger Global Group, na may fourteen thousand ten members. Ayan, kung, uh, gusto nyo sumali ngayon na, pumunta na kaagad kayo sa Telegram account nila at sumali na kayo sa grupo. Ganun din dito sa kanilang X account na B N B Tiger na may twenty-three thousand followers, ten following, and ongoing. Kaya wag nang magpahuli guys. Follow nyo na ang B N B Tiger at pumunta na kayo sa website nila para sa mga katanungan nyo at para malinawan kayo sa lahat. So yun lang ulit. Ako nga pala si Crypto Natasha. Para sa maraming updates, para na naman sa susunod na updates natin, huwag na huwag nyo kakalimutan pindutin ang like, share, and subscribe. So maraming salamat po.